Yo. Madami o isa ang nahihirapan sa pagkinig. Yung iba ata tila'y nakatulala at umiidlip. Pero kahit di ako magaling sa pagkinig, kailangan ko magpayo at sana ay makinig. Inaamin ko, kahit ako ay nakapokus, nawawala rin sa momentum, bagkus, nakakatch up naman lahat yung mga salita. Pero paminsan, nawawala sa tono at nakakairita. Ang mapapayo ko lang talaga ay kailangan mag-practice. Di man ako ganon pero alam ko kung paano mag-tactics. Una mapapayo ay kumuha ng reserba o kaya kahit wag na, i-spot yung problema. Tignan dapat mga kahinaan, wala naman mawawala dyan. Minsan ang salita ay nakakayaman, minsan naman walang lagyan. Isa-isa'y lamang mga to para matapos agad. Bagay yon di tao, para tanggal problemang sagad. Madami ding hindi sanay sa iwas antok, magagawa yan kapag bagay ay ilalahok. Isa puso, wag lang isa puso at yun patok. Kasama na sa isa puso yung kaisipan na pasok. Huwag mo lang dapat ginugusto mga ginagawa mo. Dapat minamahal mo dinto para buhay ay klaro. Kaya dapat mabawasan ang mga hindi nasasanay at sana matandaan nila ang kanilang mga nanay dahil pinalaki sila ng maayos at ito'y aagos. Round 2. Yung iba ay nakapokus na lang sa paglalaro, kaya kapag tinanong naman, wala nang ikaklaro, tas magagalit pa kapag walang tumutulong. Hindi habang buhay may saklolo, kaya huwag umurong. Dapat nasa isang place lang ang mga mag-aaral, kahit sabihin natin madaming place na umiiral. Oo, paiba-iba ang ating mga pinupuntahan sa paaralan. Pero dapat talaga ay nasa isang akto, walang halo yan. Isipin din yung mga consequences. Pwede ka maglaro, pero kailangan aral. Parang ako, mikroponong differences. Sa daming ginagawa, AF, dapat yung umiiral. MC to eh, 47 yung natitirang bala, and Mark Caguioa at AK-47, dinoble ang magazine. Hala, abakada, di basta practical yung nangangalang magazine. Lalo na kapag may isa pa pangatlong scene. Kaya dapat matutong ibalanse yung libro at laro. Kaya kung gusto mo talaga yung parehas na bagay uno, dalawang bagay na minamaliit masyado. Itong parehas na bagay uno ay dapat may simuno. Kailangan talaga ang mga buwabantay sa dilim at liwanag, ipagsasamang alay.
Third round lines. Isa ako sa mga lack sa concentration, kaya kailangan ko ng maraming action. Ito na yung huli, kaya dapat ialis natin sa isip yung magpapahuli. Kinakailangan lang talaga maging patas lahat. At dito, muli, mag-uumpisa ang bagong kabanata na kailangan lang buksan ulit. Kumbaga, yung luma pala ay nagiging bago para tanggal kulit. Kulit sa pag-iisip o kung saan man yan, hindi na kailangan i-explica yung dinadaan kasi madaming daan eh. Nasa sayo na lang, di ba? Susi lang ang makakapagsabi sa isip na gumigiba. Mabulong madalas o paminsan, pero may sasabihin to. Mabubuksan mo yung bagong pinto kapag walang pansinan, no? Pero wag na. Huwag kakalimutan yung pagbate at pagiging tunay at totoo. Sa suporta, kuwang-kuwa ko din yan eh. Pero minsan daigdig ay gumugulo. Kaya minsan napupunta sa isipan na parang gumuguho. Kaya ito ngayon, nagtuturo at nagpapayo sa mga tao na kailangan lang ng mga baksik na tono. Suporta at kapwa lang ang kailangan dyan. Kapag kaibigan mo, wag na wag mo sisiraan yan.